Sinuspinde ni Senador Ferdinand Marcos Junior, chairman ng Committee on Local Government, ang mga pagdinig sa Mindanao ukol sa proposed Bangsamoro Basic Law dahil sa madugong sagupaan kahapon ng government forces at M I L F sa Maguindanao. Ito ang balita ni Bryan De Paz.
Dismayado si Senador Ferdinand Marcos Junior sa ginawang pananambang sa P N P Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao. Dahil dito, sinuspinde ni Marcos ang mga pagdinig sa proposed B B L sa Jolo at Zamboanga dahil sa tinatawag na security question.
We are trying to do as much as we can without the Mindanao hearings, but again, we will see if those, how and when or if those Mindanao um, hearings will continue. Simply because there's, again, as I said, a security question. So talagang masasabi ko na malaking gulo ito sa proseso ng kapayapaan.
Nilinaw ni Senador Marcos na hindi kasama sa sinuspinde ang mga pagdinig ng B B L na ginagawa sa Senado, kundi sa Mindanao lamang. Gayunpaman, sinabi ng senador na malaki ang epekto nito sa pagbuo ng Senado ng final version ng proposed B B L.
If that is something that we cannot count on, then that will certainly impact how we write uh, the final version coming out of the Senate. Kaya ba nila talagang gawin kung hindi nila makontrol ang mga tao nila?
Naniniwala naman si Senador Miriam Defensor Santiago na maituturing lang na isolated case ang pananambang sa P N P S A F. Bagamat ikinalulungkot nito ang pangyayari, sinabi ng senadora na kailangan pa rin ipagpatuloy ang pagdinig sa proposed B B L.
Na wala siyang epekto. For or con, we'll deal only with principles. We are not a military or law enforcement agency. We live, so therefore, this question of the violence that suddenly broke out should be left properly to the law enforcement arm of our government.
Kinatigan naman ni Professor Miriam Coronel Ferrer ang posisyon ni Santiago.
Oh, this is not the first time na nagkaroon tayo ng ganitong klaseng temporary setback. It didn't mean that huminto na yung negotiations natin at nakaabot tayo sa uh, comprehensive agreement. Eh, hindi, eh, we don't stop just because we have this setback.
Kanina sinimula ng Senado ang pagtalakay sa isyu ng constitutionality ng B B L. Inihayag ng mga dating justices ng Korte Suprema at constitutionalist na ang panukalang batas ay walang checks and balances sa national government. Malaki rin ang epekto ng panukalang B B L sa saligang batas ng bansa. Bukas magkakaroon pa rin ng pagdinig sa Bangsamoro Basic Law na isasagawa sa Senado. Sa Lunes naman ipagpapatuloy ang pagtalakay sa constitutionality issue nito. Bryan De Paz, U N T V News Worldwide.